Retorikal na Pang-ugnay. Ito ay ang pag-uugnayan ng iba't ibang bahagi ng pagpapahayag ay mahalaga upang makita ang pag-ugnayang namamagitan sa pangungusap o bahagi ng teksto. Ang mga pang-ugnay na ito ay kadalasang kinakatawan ng pang-angkop, pang-ukol at pangatnig. Una, pang-angkop. Ito ay mga katagang nag-uugnay sa panuring at salitang tinuturingan. May dalawang uri ang pang-angkop. Ang pang-angkop na na ay ginagamit kapag ang unang salita ay nagtatapos sa katinig maliban sa N. Hindi ito isinusulat ng nakadikit sa unang salita. Inihihiwalay ito. Nagigitnan ito ng salita at ng panuring. Halimbawa, mapagmahal na hari. Kapag ang unang salita naman ay nagtatapos sa titik na N, tinatanggal o kinakaltas ang N at ikinakabit ang N G. Halimbawa, huwarang pinuno. Ikalawa, ang pang-angkop na N G o nang ay ginagamit kung ang unang salita ay nagtatapos sa patinig. Ikinakabit ito sa unang salita. Halimbawa, mabuting kapatid. Pangalawa, pang-ukol. Ito ay kataga o salitang nag-uugnay sa isang pangalan at sa iba pang mga salita sa pangungusap. Narito ang mga kataga o pariralang malimit na gamiting pang-ukol. Halimbawa, sa, nang, kay o kina, alinsunod sa o alinsunod kay, laban sa o laban kay, ayon sa o ayon kay, hinggil sa o hinggil kay, ukol sa o ukol kay, para sa o para kay, at tungkol sa o tungkol kay. Pangatlo, pangatnig. Mga kataga o salita na nag-uugnay ng dalawang salita, parirala o sugnay. Narito ang mga halimbawa ng pangatnig. Una, pangatnig na pandagdag. Nagsasaad ng pagpuno o pagdaragdag ng impormasyon. Halimbawa, at, pati. Ikalawa, pangatnig na pamukod. Nagsasaad ng pagbubukod o paghihiwalay. Halimbawa, o, ni, maging. Pangatlo, pagbibigay sanhi o dahilan. Nag-uugnay ng mga lipon ng salitang nagbibigay katwiran o nagsasabi ng kadahilanan. Halimbawa, dahil sa, sapagkat, at palibhasa.
Ikaapat, paglalahad ng bunga o resulta. Nagsasaad ng kinalabasan o kinahinatnan. Halimbawa, bunga, kaya, o kaya naman. Ikalima, pagbibigay ng kondisyon. Nagsasaad ng kondisyon o pasubali. Halimbawa, kapag, pag, kung, basta. Ikaanim, nagsasaad ng contrast o pagsalungat. Nagsasaad ng pag-iba, pagkontra o pagtutol. Halimbawa, ngunit, subalit, dapatwat, bagamat. Salamat! Like and subscribe!